Ah, Jeboy, tapos na ako. Gusto mo, kape tayo.
Ba? Hindi, sige. Tinatapos ko pa ito eh. Tsaka, ba't ang bilis mo naman?
Sige.
Ang galing mo talaga eh. Kaya ikaw talaga ang karapat-dapat na maging senior accountant dito eh.
Nako, ano ka ba? Madali lang naman yung trabaho. Thank you, ah.
Tsaka, Virgo, si Eden, matagal nang may anomalyang ginagawa dito sa opisina eh.
Mm.
Eh, hindi lang ako makapagsalita kasi natatakot ako mawala ng trabaho.
Sigurado ka ba dyan?
Oo, Virgo, sigurado ako.
Oh, ano ba yan? Nagchichismisan na naman kayo oras ng trabaho?
Teka lang. Baka nakalimutan mo. Assistant lang kita. Teka nga lang. Hoy, Eden. Pagtimpla mo nga kami ni Jeboy ng kape.
Ba't ko kayo pagtitimpla? Hoy, hindi ako office girl. As you said, assistant mo ako.
Um, Mister H R Head, hindi ba mali yung sinasagot-sagot tayo ng assistant? Tsaka isa pa, pwede ba pagsabihan mo yung empleyado natin na hindi tama yung office attire niya? Sa office siya nagtatrabaho, hindi sa bar.
Kung para sa'yo, pambar yung suot ko. Pwes, nagkakamali ka. Meron pa rin akong karapatan dito sa company ito.
Hindi ka ba susunod o gusto mo tanggalin kita sa trabaho?
Kape ko ha, no sugar.
Pakibilisan ha, fifty percent sugar.
Ano yung milk tea? <laughs>
Para mahirapan lang siya.
Sige. Pero hindi ko iniinumin kasi baka may lason.
Tatapon natin yun. <laughs>
Ay, Ceci! Congratulations ha! Ang dating janitress ngayon, isa ng ganap na professional employee! <laughs> Yeah!
Mama, thank you ah. Alam mo, sobrang saya ko kasi nalaman na yung totoo na ako yung senior accountant. Kaya lang, ang dami kong nakitang mali eh. Sa mga files. Gagawin ko talaga lahat para malaman ko kung ano yung totoo.
Pero alam mo naman, Ceci, di ba? Na lahat ng anomalyang nangyayari dito sa company, walang ibang may kagagawan kundi si Eden. Maraming mga empleyado ang may alam, kaya lang natatakot lang magsumbong kasi natatakot sila mawala ng trabaho.
Ceci, nandito ako. Sino makausap mo dun?
Yung ano, cockroach. <laughs> Ayan o, yung butike, naglulumpungan. <laughs> Magkakaanak yan. Magka-cockroach.
Wow, ang saya niyo naman. Alam ko naman ako yung pinag-uusapan niyo eh.
Alam mo, masyado kang praning. Siguro kasi may tinatago ka.
Ako may tinatago. Sige, kahit anong sabihin mo, walang maniniwala sa'yo. At sisiguraduhin ko, kayong lahat masisiraan.
Talaga ba, ha? Matapang ka talaga eh, no? Pero ito tandaan mo. Gagawin ko lahat para mapatunayan na may mali kang ginagawa dito sa kumpanya.
Hoy, hindi mo ako masisiraan kasi wala kang pruweba ni isa. At tandaan mo, malakas ako sa may-ari dito.
Talaga?
At kahit ano, may karapatan akong gawin.
Ah! <laughs> Walang hiya ka talaga, babae ka! Napaka-eskandalosa mo talaga!
Eh, umilag siya eh! Dapat siyang tatamaan!
Eh, ikaw kay sabunutan, kalbuhin ko yung ulo mo!
Sige na naman to, ha?
Ha?
Ha? Sumusobra ka na, nananakit ka na.
Eh, eto sir eh! Nakita mo naman, di ba? Sinampal ako, sir! Ang sakit ng mukha ko!
Eh, hindi naman dapat ikaw eh!
Alam mo, Eden, kahit gaano ka pa kalakas sa may-ari, mali na yung ginagawa mo. At sisiguraduhin ko mawawala ka ng trabaho.
Hindi pa tayo tapos ah.
Sir, na-hurt ako mukha ko, sir!
Ah, Virgo?
Sorry. Uh-huh.
Okay ka lang ba? Nakita ko si sinampal ka eh.
Eh, eh, sir, ako naman yung sinampal, hindi naman si Virgo!
Hindi, namumula oh. Namumula kasi.
Ano namumula, sir? Ito nga namumula na, naging violet na nga yung mukha ko. Oh, namamaga. Sir, kuha mo naman ako ng yelo.
Sorry, Marimar ah. Ikaw pala yung tinamaan.
Oo, siya.
Siya? Ah, okay lang yan, Marimar. Kasi medyo matigas naman yung mukha mo eh. Kaya namang saluhin ng mga sampal.
Eh, sir, grabe ka, ha? Porkit matigas tong mukha ko, ganun yung sinasabi mo. Sige nga, buhusan ko na lang to ng asido.
Eh, eh, joke lang, ikaw naman. Ah, anyway, Virgo, baka pwede pagkatapos ng trabaho natin eh, pwede ba lumabas tayo? Para naman makapag-date tayo.
Mm. Mm. I smell something fishy. Fishy. <laughs>
Oo naman. Sige.
Hmm?
Sige ah. Ah, sige na Marimar, kumuha ka na ng yelo.
Gusto mo, sir, sama ako sa inyo paglabas?
Hindi na, hindi na, hindi na. Sige na, kumuha ka na ng yelo.
Marami akong alam na restaurant.
Kaya na namin to.
Marami akong alam na cafeteria.
Tara na, hayaan mo na si
<laughs>
Marami akong alam na canteen.
Marimar yan. Sige na, Ceci. Una na kami, ha.
<laughs> Sir! Ito naman si sir, iba yung trip. Ang ganda-ganda ko naman na. Tingnan mo, oh, fuck. Oh, fuck. <laughs> Oh, ayan oh. Tingnan mo naman, oh. Magkasing laman lang naman kami ni Virgo. At saka magkasing sexy kami. <laughs> Pero sa bagay, sir, kahit naman papano eh, may itsura din naman ako kaya
Hello, Tay?
Oh, napatawag ka ata.
May problema tayo eh.
Ano naman problema yan?
Wala na akong access dito sa mga files. Dinemote nila ako.
Nako, malaking problema nga yan.
Pero huwag kang mag-alala. Kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, malaking pera yung makukuha natin sa mga client.
Ano to, Eden? Sinasabi ko na nga ba eh. May anomalya kang ginagawa dito sa company. At ikaw rin naman ang may dahilan kung bakit yung ibang mga client umaatras. Dahil may sumasabotahe.
Eden? Kanina pa kita tinatawag sa office ko. Bigay mo to kay Charles. Andito lahat ng receivables at lahat ng files ng mga client natin.
Teka lang, wag! Hindi maganda yung gagawin mo.
Ah, sige ma'am. Bibigay ko ng Sir Charles. Tay, pasensya ka na ha. Tinawagan kita agad at pinapunta dito. Kasi may maganda akong balita.
Ano yan?
<laughs> Nandito lang naman lahat na kailangan natin para mapabagsak sila.
Tama-tama yan, anak. Alam mo bang kausap ko na yung tao na bibili ng database ng company na yan. At malaki ang kikitain natin yan. Milyon. Actually, parating na eh. Tawagan ko ah.
Sige, Tay. Hmm.
Hello, ma'am. Ah, uh, asan na po ba kayo? Ah, sige pa, sige pa. Hintayin po namin kayo dito. Parating na daw siya.
Chinek ko lahat ito, Tay. Alam kong legit. Ang lahat ng files na nandito.
Ang galing mo talaga.
Katapusan na nila. Hmm.
Magaling.
Ate, anong ginagawa mo rito?
Madam?
Ako yung kausap mo. Ikaw talaga ang magnanakaw, Marlon. Sinasabi ko na nga bang tama yung kutob ko?
Tay? Ano to? Naguguluhan ako. Tinawag mo siyang ate? So magkapatid kayo? Ba't hindi mo sa akin sinabi?
Alam mo, nak, di ko na sinabi sa'yo kasi tinakwil naman nila ako eh. Wala silang pakialam sa akin.
Paano hindi ka tatakwil? Sa ugali mo, ninakawan mo yung mga magulang natin. Nilustay mo lahat ng pera mo, halos. At nung natalo ka na nung natalo sa sugal, pati kumpanya pinagnakawan mo. Ayan, pati anak mo, manang-mana sa'yo.
So siya pala, Tay. Siya pala yung kapatid na sinasabi mong nag-traidor sa'yo. Well, magaling kasi ako pala ang mas may karapatan sa company. Kasi pamangkin ako ng may-ari. <laughs>
Nagkakamali ka.
Anong ginagawa mo dito, ha?
Ulitin mo nga yung sinabi mo.
Ako ang may karapatan sa company.
Dahil pamangkin ka na may-ari.
Oo! Bakit? Ikaw?
Ako ang mas may karapatan sa kumpanya. Dahil anak ako ng may-ari.
Siya ang nag-iisang anak ko, ang tagapagmana ng kumpanya ko.
Tay,